Ako ipakuan sa imo ha. Para masulban niya itong problema.
Sa na? Sa na?
Saka ni, bula, bula na kristal.
Mo ba?
Siga kayo no.
Sa na siya? So may makuha na na.
Mao ni akong ipatrabaho sa imo karon.
Napulo na sila kabuok. Dapat makumpleto nimo ni.
Ulo. So ako lang ang magkuha na ni. Naggunit ani.
Ikaw ra. Ikaw ra nga tao ang matrabaho ani.
Wala laing tao ang naggunit ani nga ani nga kuan.
Wala.
Mo ba? Ay mga tol, ah, magandang magandang umaga sa lahat. So dito ko ngayon sa ah, lugar na madaming kahoy. So actually mga tol, ah, napuntahan ko na to dati. Pero kagabi ay uh, napanagipan ko, no? Na, napa, napanaginipan ko gabi na yung kaibigan nating uh, parang ninja, hindi ko alam kung anong pangalan ng taong yan. So sabi niya <clears throat> doon sa panaginip ko, so pumunta, pupunta daw ako dito sa ngitong area. So nagbabaka sakali lang kung try natin kung totoo ba yung <clears throat> uh, yung napanaginipan ko gabi. So kahapon nga pala, hindi ako nakapag-explore kahapon kasi sobrang ulan. Kaya pinagpaliban ko muna. Uh, dito ako ngayon. Dahil sa panaginip, dumiretso ako dito. Yun nga pala, problema natin ngayon, si Alpha Charles, hindi ko pa nakikita. Wala pa akong uh, nakakuhang ano, kay Alpha Charles. Saan kaya yung ta taong yan? So si Junji nga pala. Paki ano ako kay Junji kung kumusta na nga pala siya. Delikado, delikado na talaga yung panahon natin ngayon. Kailangan matapos na itong problemang to.
Try natin dito guys. Ito mga tol, no? Nagbabas, nagbabasakali lang naman. Kung totoo ba talaga yung uh, panaginip ko kagabi. Kung wala, eh di wala namang wala namang mawawala ano, sa akin. Kung dito ba talaga siya. Kasi meron siyang sasabihin sa akin eh. Pero nalaman natin ito ngayon. Sobrang sobrang layo pa naman dito. Kasi nga pala, shoutout nga pala kay Tol Bugarin, Ray Bugarin. Kay uh, Sir Nilo, no? Nilo Ingolio. Kay yung taga ano nga pala, taga Toronto, Canada. No? Kang ma'am, ang pangalan nun dun sa nag, lagi siya nagko-comment sa Toronto, Canada, taga Toronto, Canada daw siya. At uh, especially nga pala, shoutout sa iyo Ma'am at uh, Ate Jane, no? From uh, France. So ingat ka dyan lagi. May dumadaan ng motor. Ang babasa lang naman kung totoo ba talaga yung panaginip na yun. Kayo mga tol, mag-comment kayo kung totoo ba talaga yung mga panaginip na yan. Naalala niyo mga tol na, di ba, kapag napapanaginipan natin, no, tapos uh, uh, maano ka na lang, maisip mo na lang, no, na lahat na, yung kapag may meron kang nadadaanan na parang naisip mo na parang napuntahan ko na to, ganito, ganyan, no? Pero sa panaginip mo yun. Tapos ihambing mo na lang na mabibigla ka na lang na parang napuntahan ko na to, ganito, ganyan, pero hindi hindi pa pala. So ano palang tawag niyan? Na, na ano ako, may naisip ako na anong tawag doon? Ah, uh, Ang tawag doon? N G, N G bore? Tawag doon? Kalimutan ko. Na parang napuntahan mo na, pero hindi pa pala, no? So ngayon, try kong try kong magbabasakali lang naman na kung dito pa talaga, kung gaano katotoo yung mga panaginip na yan. Bigan! Bigan! Bigan!
Kaibigan.
Uy! Oo nga pala.
Mayong buntag. Ikaw na kaibigan?
Ore! Kumusta?
Tara.
Ay, pasukal. Napaka...
Ikaw, kumusta man?
Ayos lang. Totoo talaga yung panaginip. Buti pumasok ka sa panaginip ko. Ha? Kumusta ka? Anong gusto mong sasabihin sa akin?
Ako importanteng
Ha?
pabuhat sa imo ha.
Unta.
Imo ni ma... Kuha na.
Ito nga siya.
Na ako'y pakumplito sa imo ha.
Tapos,
Dili ni basta-basta.
ikaw ba talaga yan? Kita ng ano mo? Ay, siya nga. Walang tali. Walang tali. Ayan, walang tali. Sige, ano yan? Mga pala si forty-four. Ah. Lima.
Kami, may pangalan god.
Ano yung pangalan? Matanong ko lang, kaibigan. Yung matol, wala sa pangalan. Matanong ko lang kung ano bang klaseng mga nilalang, nilalang yung nakalaban ko ngayon? Ano ba yan? Mga mga tao ba yan? O hindi? Ano ba?
Dili na sila tao.
Kami ra gyapon ana pero mga dautan lang na sila.
Masa ba naggamit na sila og uh, ilang gamit ng katawan ng tao? Ginagamit lang nila yan?
Oh.
Oo ba? Gusto mo sila ang pakay dari? Bakit sila andito?
Tubig balon. Sa mo na sa sa ka importante gyud sa mga sa life planeta.
Mo na makasulba sa mga problema dito ah.
Man.
Mo na karon diri sa inyong planeta, init jud kayo ng tubiga. Once nga makuha na, wala. Sakupon dyan yung lugar ah.
Ya, karon kay namas lagi kuha lagi nga itong ilalim sa tubig sa balon ba?
Na!
May huwagang kabibi.
Wagang kabibi! Nakuha! Kuha nila.
Kuha nila.
Wala na ninyo kuha na.
Baka nasundan yung pagpunta ko dun sa ano ba, balon. Baka nasundan nila ako ba?
Kuha na na no. Wala na problema ron.
Hindi magina ron. Sa may mayong buhaton, anong magandang gawin? Kung
Ay. Tama ra yun niyo kuhan. Na ako'y pakuhan sa imo ah. Para masulban niya itong problema.
sa na? Sa na?
Saan eh? Bula, bula na kristal.
Mama?
Ikaw kayo no.
Sa na siya? Sa may makuha na na.
Mo ni akong ipatrabaho sa mga karon. Napulo na sila kabuok. Dapat makumplito nimo ni.
Ulo. So ako lang ang magkuha na ni. Naggunit ani.
Ikaw ra. Ikaw ra nga tao ang matrabaho ani.
Wala laing tao ang naggunit ani nga ani nga kuan.
Wala.
Mo ba?
So muna akong dapat makumpleto na ko ni. Pila man nakabuok?
Dapat
Napo na labo.
Wala na buhok. Ah, sige. Kung makumpleto na ko ni siya, ang pulo ko buhok.
Nanay ko sa imo ha. Nanay kapalit.
Saman.
Ang pingi na ha. Kaysa matagos na ana.
Tayo mga naggunit ara.
Yan nagunit.
Dapat.
Dapat makumpleto na mo na. Buo ka buok.
So, matag bawat isa na may hawak nito, may mga may mga kapangyarihan na di basta-basta rin.
Oo.
Dapat makuha namin yun. Isa-isa. Tama ba?
Oo.
Okay.
Kani, mong kauban. Dapat imo niya tuon ni siya. Nasa iyan duha ka buok. Basing usahaw niya itong kuha na na.
Tama ba? O, kailangan makumpleto ko to. Ang sampo. Sige, kaibigan.
Sige.
Salamat.
Kuha na ha.
Salamat. So yun mga tol. Totoo yung panaginip. Na pumasok talaga siya sa panaginip para makausap lang ako. So ito, i-klaro ko lang to mga tol. Na yun siya binigay. Dalawang, anong, di ko alam kung ano to. Itlog ba to o sabi niya bulang kristal daw. Sabi niya kanina sampu daw to. Sampu. Pag makumplito ko daw to, <sighs> meron daw kapalit. Meron daw ibibigay sa amin na kapangyarihan. Sabi niya. No? So bawat isa na may hawak nito ay merong hindi basta-bastang kapangyarihan. So kailangan makum- makumplito namin to, no? Para mabuo yung sampo. Para mapuksado yung mga kalaban, matalo yung